Ilaan mo ang lahat ng mayroon ka para sa kagandahan, bilhin ito at huwag kailanman bilangin ang halaga. At para sa isang hininga ng ligaya, ibigay mo ang lahat ng naging ikaw o maaari pang maging ikaw. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tinitiyak ko sa inyo, ang bawat isa na nagbigay at nagsakripisyo ng lahat ng mayroon siya alang-alang sa akin ay tatanggap ng daang ulit na higit pa, kasama ng mga pag-uusig. Ngunit sa darating na sanlibutan, tatanggap siya ng buhay na walang hanggan. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kung inusig nila ako, uusigin din nila kayo. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang kayamanang nakatago sa isang bukid. Nang matagpuan ito ng isang tao, sa labis na kagalakan, ay ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang bukid na iyon. Muli, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang mangangalakal na naghanap ng magagandang perlas. At nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Kung ang sinuman ay nagnanais sumunod sa akin, siya ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Sapagkat ang mga pagtitiis sa panahong ito ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang ihahayag sa atin, ipinagkaloob sa inyo alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang sumampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din para sa Kanya. Sapagkat ang aming mga kasalukuyang kapighatian ay magaan at panandalian lamang. Ngunit nagdudulot ang mga ito ng kaluwalhatiang walang hanggan na di masukat ang halaga kumpara sa mga iyon. Ngunit ang magtitiis at mananatiling matatag hanggang wakas ay maliligtas. Ang lahat ng magtatagumpay ay magmamana ng lahat ng aking mga pagpapala. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking mga anak.